What's up mga ka-OnFeet? Nandito na naman tayo ngayon sa bago nating vlog. Pero ang content natin ngayon ay hindi about sa sapatos, kundi kung gaano ka kamahal ng nanay mo. Siguro guys, nagtataka kayo kung bakit puro medyas yung nandito ngayon. Ako din kasi nagtataka din kasi ako. Dadalawa lang naman kasi yung paa ko, pero yung medyas ko, tingnan nyo naman yan. Pero guys, hindi talaga ako nagre-reklamo. Napakaswerte ko nga na yung nanay ko, eh, obsessed talaga sa medyas. Ito nga guys, so example oh. Tingnan nyo. Nilalagyan niya pa yan ng pangalan kung saang sapatos ko to gagamitin. Ito yung nakalagay, Kobe University Red. So yan, talagang pinagteterno niya talaga mga ka-OnFeet. Grabe, wala na lang akong masasabi sa nanay ko. Napakaswerte ko sa'yo, Mi. Ito pa mga ka-OnFeet, gusto niya yung logo ng sapatos, ganun din yung logo ng nasa medyas ko. Ayun o, tingnan nyo, Lebron yan. Gusto niya, ang partner niyan, syempre, Lebron din na sapatos. Eh, mag-aanap, saan ka makakakita ng nanay na ganun? Talagang lalagyan pa ng pangalan, pati medyas. Ito, isa pa mga ka-OnFeet. Ito, yung Hulk na yan, wala talagang kinalaman sa sapatos ko yan. Pero dahil nga kakulay ng EQLC natin, binilan niya ako ng medyas na may kulay green. Grabe guys, hindi ko na nga alam paano niya kaya ito na-assemble. Ano to, collection? Nakita nyo naman yung mga sapatos ko, hindi naman ako nagpo-post na naglalaro ako madalas sa court. Eh, hindi pa naman ako nagliliga madalas. Nagulat ako, kompleto na agad mga ka-OnFeet. Hindi ko pa to nagagamit. Sa boost pa lang to mga ka-OnFeet. Nung sinireview ko, yun pa lang yung gamit ko dito. Hindi ko pa to napanlalaro. Pero grabe no, lahat ng medyas ko kompleto na. Yung isa pa mga ka-OnFeet, ito. Siyempre, wala siyang makita na Puma na medyas. Ang ginawa niya na lang, eh yung may kulay pink. Ayan o, nakalagay pa dyan no, Puma Lamelo. So, ito yung sapatos mga ka-OnFeet. Kulay pink din. Ayan o, pagka pinagterno to mga ka-OnFeet, kahit sino magtataka kung bakit lahat ng medyas ko magkakaterno eh. Ito ba mga ka-OnFeet, napansin ko yung isa. May nakalagay pang extra. Mga ka-OnFeet, di pa ako nagpupunta ng court. Pero may extra na siya agad. Hindi pa siya bumibili ng sapatos. May medyas na ako agad. So mga ka-OnFeet, saan ka talaga makakita ng ganong nanay? At isa pa mga ka-OnFeet, sa sobrang organized ng nanay ko, ay no, lahat ng kulay ng medyas ko, pinaghiwa-hiwalay niya. Yung iba nga, tigdadalawa pa eh. Grabe mga ka-OnFeet. Ito, tignan nyo, may itim, white, ito may yellow, tapos tatlo pa yung kulay mga ka-OnFeet. May red pa ako, may pink. Ito pink ko, lahat. Lahat ng kulay. May dalawa lang yung paa ko. Ewan ko. Guys, tatanong ko sa inyo, may ganito rin ba yung nanay nyo? Talagang obsessed na obsessed sa medyas? Kasi kung hindi ganito nanay nyo, talagang magtataka na ako. Pero mga ka-OnFeet, hindi naman ako nagre-reklamo. Sobrang thankful ko nga na ganito yung nanay ko. Grabe, mahal na mahal niya talaga ako. Mga ka-OnFeet, oh, testing, bibilangin natin lahat. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
7, 8, 9, 10, 11. 11 agad, mga ka-onfit. Yung paa ko, dalawa lang. 12, 13, 14, 15, 16, 17. Pagod, 18, 19, 20, 21, 22, 23, nalalaglag na, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 30, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39. 39, mga ka-onfit lahat. Mami, nahiya ka pa, di mo pa ginawang 40. Mga ka-onfit, yung medyas kong pang basketball, 39 na agad. Pero meron pa akong mga medyas sa baba na ginagamit namin pang lifestyle. Ito nga, kanina nga, nakita ko, galing to sa parcel eh. Umorder agad siya, mga ka-onfit, 5 piraso agad. May ano ba talagang trip mo? O kaya bro, kung wala kang pambili o wala ka talagang medyas, PM mo lang ako, bibigyan kita. Napakadami na ito eh. So mga ka-onfit, kung gusto nyo din ng mga gantong medyas, i-click nyo lang yung comment section, nandyan na yung link. Hanggang dito na lang, mga ka-onfit. Maraming maraming salamat sa panonood ng video ko.